Kamusta, kamusta naman mga idol? Uh, for today's video mga idol, may papakita naman ako sa inyo mga idol uh, tungkol dito sa pag-convert itong uh, Yamaha uh, na iniwan sa ating mga idol ng motor mga idol, yung motor ng ating customer na iniwan dito sa atin. At ang papagawa nito mga idol ay papakonvert niya ang carb nito mga idol sa ganitong carb mga idol, ang Skygo. Ito mga idol. Yan. Papakita natin yung carb mga idol. Ang kanyang carb na ganito mga idol, diaphragm type. Ano? Convert natin sa pang Skygo mga idol. Ayan. So ito mga idol, iniwan lang sa atin natin customer at pumasok pa sa kanyang trabaho. Mamaya pag-uwi niya, dadaan niya lang, kukunin niya. Ah, mga idol, kung bago ka pa sa channel ko mga idol, huwag mong kalimutang mag-subscribe at pakipindot na ng notification bell nang ma-update ka sa mga gagawin ko pang videos sunod. So sa pag-convert itong ito mga idol, so siyempre kailangan natin ng carb, kailangan natin to. Tapos uh, kailangan na natin ng intake manifold na pang T M X one five five. Ito mga idol, T M X one five five. Tapos kailangan din natin ng siyempre rotor cable ng Skygo one two five. So yun lang kailangan natin mga idol sa pag-convert ito mga idol uh, nitong uh, carb. Dahil ang ang carb ito mga idol, alagay na daw nag-overflow. Kaya nag-decide na si customer natin na papakonvert niya lang ang carb nito uh, sa pang Skygo. Uh, so ito mga idol, uh, babaklasin ko lang yung kanyang cover dito, tapos tanggalin ko yung kanyang carb at simulan na natin ang ating uh, pag-convert mga idol. Ito nga pala mga idol, oh. Tanggalin ito mga idol, oh. Ang So kailangan natin ito mga idol, itong intake uh, intake manifold, ay, intake manifold itong uh, T M X. Itong kailangan natin mga idol sa pag-convert mga idol. Tapos uh, ang gagawin dito mga idol, uh, kakatingin itong, ito, itong isa mga idol, oh. Kakatingin natin ito uh, para makabit natin doon. Uh, tapos uh, ito dito. Ayan, ganito mga idol. Tapos salpak natin doon sa kanyang pinaka-intake doon na guma doon sa uh, ito mga idol. So ito mga idol, ah. Uh, kakatingin ko muna ito mga idol, kukunin ko muna itong isa. Tapos pakita ko sa inyo paano ito ikabit ang carb na pang Skygo dito sa uh, Yamaha mga idol. So ito mga idol, stay tuned mga idol ah. At pakita ko sa inyo paano ito gawin yung ating pag-convert mga idol.
Ah, so ito mga idol, at naputol ko na sa mga idol. Oh. Tinanggal ko yung kanyang kabila mga idol. Yung ganito siya kanina mga idol eh, oh. Yun, tapos tanggal natin itong isa para magamit din ito. Ito ang gagamitin natin sa pag-convert nito ang carb. Ito. Ganyan siya mga idol, oh. Yan. Ganyan siya mga idol. Tapos, pasok natin doon sa pinaka-intake niya na ng motor mga idol. So, ito, pagkasin ko na yung cover niya. Kukuha lang tayo ng uh, screw. Tapos ito, lakan to. So, na. Tanggal. So, ito yung mga idol, yung kanyang carb. So, wala na palang ordinary box ito mga idol. So, carb na lang. So, mga idol, ang kanyang carb mga idol. Oh. Tanggalin natin yan mga idol. Tanggalin natin yan. Yan. Tapos, natin. Tanggalin natin yung T P S niya. Itong T P S mga idol, yung magamit mga idol. T P S. Sugot natin yung kanyang carb. Ah. Yeah, okay. T P S. So, kanyang carb mga idol. Eh, plug type. Yung mga idol, oh. Ayan, may T P S. Tapos ito na yung ah, tapos ito na yung kanyang ah, ayan na. Yun. Yun. Kaya natin tinanggal to mga idol. Kaya natin tinanggal to sa in, uh, intake manifold ng T M X one five five mga idol. Para makabit natin ito mga idol dito. Ito mga idol, oh. Para makabit natin dyan, dyan. Yan, ganyan lang kasimple mga idol, ha. Kabit natin dyan mga idol, oh. Yan, sa kanyang intake na guma mga idol. Yan, manifold na intake na guma niya. Yan, natin ipasok yung mga idol. Saka natin kabit yung carb. So, ayan na mga idol, ha. Para nag-convert mga idol itong uh, carb. Uh, ito mga idol, pwede ito mga idol sa mga Y T X. Pwede. T M X, ah, T M X ako pala, S T X, pwede itong gawin mga idol. Pag i-convert sa carb ng Skygo yung, yung Yamaha. So, ah, yan. So, kabit natin. Natin yung natin yung gasket.
Siyempre lagay ito yung gasket. Talaga may gasket siya. Tapos, salpak natin dyan, oh. Yun. Okay. Kailangan natin ng nut. Dalawang nut. So, lagay natin yung mga idol pa. Lagay natin yung kanyang pinakaguma. Ito, yun lang. Yan.
Mm, basta si ma'am, mga ilang ko
Yun. Lagay natin ng nut.
Mm. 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 Ang trabaho sa inyong asawa, sa trabaho sa inyong asawa niyo? Ah, naa lang sa balay. Alright. Sige, mga kabrigada, bukas na po ang ating pong GCash. Ang GCash number po
Ito natin to, maya ng ten uh, millimeter na open ring. So, ganyan yung kalabasan mga idol. Oh. Yan. Yung mga idol, ang kalabasan niya.
one eight five, four three one nine.
Yan. Tapos, siyempre, tanggalin din pala natin yung tangke mga idol kasi magkakabit tayo ng kanyang throttle cable. So, baka maluwag. Baka matansya natin kung saan natin ipadaan yung ating uh, throttle cable, tanggalin natin yung tangke. So, kain ko lang muna to. Tapos tanggalin yung tangke mamaya. Kabit natin yung throttle cable.
Pangangailangan
Kumuha tayo ng tools natin dun sa
Tag dito tago naman po ang tatagpo. Dako na yun. Thank you dyan. Nandito mga station. Kanang mga kapatid sa iya, sa Surigao, Mama. Amot, amot, amot. Team, mahatag man kami bilig. Thank you very much kay Ma'am Carly Sotelo. Ma'am Carly Sotelo, halin pa sa Singapore, two hundred pesos.
yan.
Tulong mga kabrigada.
Yun, ang kanyang tangke mga idol. Oh. Okay.
Mention ang ngalan ko,
Tapos,
any amount sa lahat-lahat ng mga tagapakinig po natin.
so ito na mga idol at natanggal natin yung tangke mga idol. Tapos nakabit natin yung kanyang cable mga idol. So kinabit natin yung uh, pinaka-piston dito ng ating carb. So pasok natin.
Mga kabrigada,
Tapos isubukan natin ikabit yun.
tayo standby ng pera ko na kanina, two thousand from
Tapos yan, testing natin. Ayan. Tapos ito kung
point, and of course two thousand uh,
tapos kakabit natin dito.
natin kung may laman na
Yan o. Yan mga idol oh.
mga kabrigada
Tapos lagyan natin ng clip. Yan. Yan. Yan o.
six
Sok mo dyan mga idol oh.
three six nine nine
Yan. Kaya natin pigaan kung di masikip.
dagdag natin two five six seven thousand may almost eight thousand na ang lang mga kabrigada.
Diba pa dyan.
So, yan. Balik natin. Ang gagawin natin ngayon ay kuha muna tayo ng gasolina. So, gawa muna tayo ng, gawa muna tayo ng uh, magic gasoline mga idol. Gawa muna tayo. So, ito na mga idol at uh, ito na ating mahiwagang tangki mga idol. Uh, lumabas na ating mahiwagang tangki. So, lagyan natin ng gasolina tapos testing natin. Yan. Ito na gasolina. Testing natin ito mga idol kung mag-work ba. Testing natin ang carb ng pang-Skygo dito. So ito kasi mga idol, ah, napanood nyo itong unang video natin, yung paggawa natin ng E C Yamaha, pag-convert natin dun sa carb uh, ng pang-Skygo. So napanood ng ating customer. So ngayon, uh, yung kanyang motor na ganito ay pina-convert na din niya. Ito mga idol, may gasolina na. Ang natin siyempre yung takip-takip dito na guma. Tapos lagyan natin yung ating mahiwagang hose. Ito yung ating mahiwagang pan mga idol eh. Mahiwagang tangki. Tapos itali natin dyan. Ayan, muna. Tayo mga idol eh. Ay, tumulog. Ito mga idol, testing ito mga idol pang ito tangke niya mamaya. Tapos tanggalin ito yung takip dito. Ayan. Tapos ngayon mga idol, oh, yan ang laman. Ubos yung laman ng idol ng gasolina mga idol. Tapos ngayon mga idol, testing natin mga idol. Testing natin kung ah, andar ba. So, natin susi. Subukan natin. So yun, no, milaw. So ngayon, testing natin mga idol kung andar ba. Walang gasolina, walang laman, tangke. Ay. Tigas.
Magkano po yung ano? Rubber dumper.
So yung mga idol, oh, tumandar sa mga idol. So, yung mga idol, at tumandar na ating motor mga idol, uh, dito sa card ng Skygo mga idol. So, pwede natin ikabit yung kanyang cover mga idol. Tapos, kasi wala itong air cleaner mga idol. Ah, uh, hindi ko alam kung ano gagawin ng ating customer, kung palagyan niya ng air cleaner na yung suso, saka yung ngayon. Yung mga idol, oh, ang ganda ng under yung mga idol. Ang ganda ng ang minor yung mga idol, kaya lang wala lang ng gasolina mga idol, ubos na yung Hindi na. So, shout out pala sa may-ari nito. Uh, kay Toto, uh, salamat sa tiwala uh, sa ating uh, pinagkatiwala ng kanyang motor sa pag-convert itong uh, carb ng Skygo dito sa kanyang motor. So, dito sa kanyang motor nito. So, shout out ng marami at salamat sa mga manonood at God bless sa ating lahat mga idol. Hanggang dito tayo mga idol ha. Uh, mga, mga idol pala, kung nagustuhan niyo yung aking video mga idol, uh, baka pwede paki-like naman at paki-share mga idol ha, nang malaman ng iba. At shout out sa ating lahat. God bless. Uh, magandang araw sa ating lahat.